Oras ko ngayon at bawal kang makisawsaw.
Sisilipin ko lang anak ko. Bawal na bang tumingin?
Di ba may schedule tayong sinusunod? At ayon sa schedule na yon, bawal ka doon.
Okay, fine. Pagkatapos mo naman ako na eh. At pagkasama ko na siya, mas gagalingan ko pa kaysa sa'yo para makalimutan niya magkasama kayo.
<laughs> Hindi mo ko kayang palitan sa puso ni Lara.
Talaga? Baka nagawa ko na. <laughs> Sige, magpakasawa ka sa anak ko. Yung asawa mo muna ang aasikasuhin ko. <laughs>
Wala si Leandro dito. At bawal kang lumapit sa kanya dahil pag ginawa mo yon, malalagot ka sa akin.
Talaga, Bessie? Nakakatakot ka naman. Sige, bantayan mo maigi si Leandro, ha? Baka kasi maagaw ko siya sa'yo. Baka dumating yung araw na ikaw na lang ang bisita dito. Lintik na schedule na yan, no? Kailangan ko pa mag-antay para makasama ang anak ko.
Boss na boss lang nga yung anak mo eh. Bawal madalaw ng walang appointment. <laughs>
Hindi nakakatawa. Pakiramdam ko nadadaya ako eh. Paano ako makakabawi sa anak ko? Kapiranggot lang yung oras namin.
Eh di magpadagdag ka ng Lara moments!
Tanga. Parang andali, di ba? Asan na nga pala yung pinadala ko sa'yo?
Eto, yung pangpatulog, yung pinakamatapang.
<laughs> Kapag napuno ako sa kanila, gagamitan ko na sila nito para makasama ko ng buong araw si Lara.